Hey everyone, welcome back sa channel. Kung mahilig ka sa fashion at Filipino celebrity, you're in for a treat today. Susuriin natin kung bakit sumikat si Francine Diaz hindi lang bilang isang artista, kundi pati na rin bilang isang fashion inspo, at mas partikular, kung sinong Pinay fashion icon ang pinaka-hinahangaan niya. Magsimula na tayo. Para sa mga maaaring mas bago sa kanyang trabaho, si Francine Diaz ay isang sumisikat na bituin sa Filipino entertainment. Kilala sa kanyang pag-arte sa mga serye tulad ng Sins of the Father, nakakakuha rin siya ng atensyon para sa kanyang estilo at fashion presence. Mga fashion magazine, magazine cover, ang estilo niya sa kalye, nakuha niya ang lahat. Kaya natural, ang tanong ay darating, kaninong fashion journey ang tinitingala niya? Sa panayam ng Push Bets ng ABS-CBN, tinanong si Francine, "Who Filipina fashion icon do you admire the most?" And her answer revealed more than taste, it shows values, style, and admiration. So, sino ang pinili niya? Ayon sa artikulo, sinabi ni Francine Diaz na higit niyang hinahangaan si Heart Evangelista. Ang puso, para sa marami, ay isang benchmark pagdating sa kagandahan, pagiging sopistikado, at patuloy na nagbabagong estilo nang hindi nawawalan ng pakiramdam ng klase. Sinabi ni Francine na hinahangaan niya ang kanyang panlasa, ang kanyang poise, kung paano niya dinadala ang kanyang sarili, lahat ng ito ay lubos na sumasalamin sa sariling fashion ideals ni Francine. Matagal nang nakita si Heart Evangelista bilang fashion icon sa Pilipinas. Iba't iba ang kanyang wardrobe, mga high fashion na gown, streetwear, couture, kahit artistic at avant-garde na mga piraso. Siya ay walang takot sa paghahalo ng mga estilo, at pare-pareho din sa paghahatid ng mga wow na sandali. Ang kanyang kagandahan ay hindi lamang tungkol sa pananamit, tungkol ito sa kumpiyansa, presensya, at kung paano niya ginagamit ang fashion bilang pagpapahayag. Kaya kapag binanggit siya ng isang tulad ni Francine Diaz, ito ay nagpapakita ng higit pa sa pagkagusto sa kanyang mga kasuotan, tungkol ito sa pagnanais na tularan ang kumpiyansa na iyon, ang kagandahang iyon, at ang kasiningan. Ngayon, kapag tiningnan mo ang estilo ni Francine, makikita mo ang mga piraso ng impluwensyang iyon. Dumadalo man siya sa isang gala o gumagawa ng isang magazine shoot, mayroong isang polish, isang matalas na mata para sa detalye, at isang kagandahan na tila inspirasyon ng mga ikon tulad ng Heart. Ngunit si Francine ay gumagawa din ng kanyang sariling lasa, kabataan, eksperimental, ngunit magalang sa walang hanggang kagandahan. Narito ang ilang takeaways para sa ating lahat na sumusunod sa fashion. Isa. Maghanap ng mga ikon para sa inspirasyon, hindi imitasyon. Ang paghanga sa isang tulad ni Heart Evangelista ay maaaring gabayan ang iyong panlasa, ngunit ang layunin ay hayaan ang inspirasyong iyon na hubugin ang iyong natatanging estilo. Dalawa. Ang kumpiyansa ay susi, gaya ng pagpapakita ni Heart ng tiwala sa sarili. Ang fashion ay tungkol sa kung paano ka nagdadala ng isang bagay gaya ng iyong suot. Parehong hinahangaan ni Francine ang hitsura at ang ugali. Tatlo. Evolve with style, ang mga ikon ng fashion ay hindi nananatiling static. Nag-eksperimento sila, nakipagsapalaran sila. Si Francine ay tila nasa isang paglalakbay ng paglago, estilo ng ebolusyon, at iyon ay nagbibigay inspirasyon. Apat.
Paggalang sa craftsmanship at aesthetic na balance, ang kagandahan ay kadalasang nagmumula sa pag-alam kung kailan dapat maging matapang, kung kailan dapat maging banayad. Madalas na binabalanse ng estilo ni Heart ang mga labis na iyon, at mukhang pinahahalagahan ni Francine ang balanseng iyon. So there you have it, ang napiling Filipina fashion icon ni Francine Diaz ay si Heart Evangelista, at ang kanyang paghanga ay nagsasabi sa amin ng maraming tungkol sa kung ano ang pinahahalagahan niya sa fashion, elegance, confidence, artistic expression. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa, at sabihin sa akin sa mga komento.